Hello everyone! Welcome back to my channel. Ngayon lang ako nakapag-upload ulit kasi nga sobrang busy ng buhay. <laughs> Ito guys, sobrang busy ako kaya ngayon lang ako nakapag-upload. May isi-share lang ako sa inyo guys based on my experience. So, sa paglalakad ng mga lupa sa pagpa-transfer, kung paano kumuha ng D A R clearance. Yung D A R clearance na galing sa D A R, kasi ito yung kailangan nyo sa Registry of Deeds na kailangan para sa pagpa-title ng lupa, para mailipat yung, panga-, yung pangalan sa inyo, yung mga nabili nyong lupa. Ito yung ano, pag-uusapan natin guys ay C L O A. Ito yung na-award ng gobyerno sa mga tenants na tagapagbantay sa lupa. So, ayan guys. Pero itong lupa na to ay namatay na yung may-ari. Kaya hindi rin na ilipat ng mga tagapagmana sa kanila. So, ito na guys yung requirements para sa pagkuha ng D A R clearance. So, ito yung number one guys na requirements. Written request to be signed by the C L O A holder or his duly authorized representative. Number two, original of extrajudicial settlement of estate with deed of sale. Ito yung ipapagawa nyo guys kasi nga patay na yung may-ari, kaya hindi pa nila nahati-hati, kaya kailangan nyo ng extrajudicial of settlement na with deed of sale. Na, uh, pangatlo, number three, electronic copy of the title issued by the Registry of Deeds. Kailangan nyo yung kunin doon sa Registry of Deeds kung saan man na papabilang yung lupa na binili nyo. Kaya doon kayo pumunta sa provincial ng Registry of Deeds. Pang-apat, latest tax declaration. Ito yung kukunin nyo sa Municipio Assessor Office. Latest tax clearance, tax clearance. Ito yung kukunin din nyo sa Assessor Office sa munisipyo. Certification of full payment from uh, Los Baños, Laguna ito eh. Kasi C L O A ito. Na sa Los Baños ng Laguna ito kukunin. Yung certification of full payment, katunayan na itong lupa na to ay bayad na ng uh, awardee, yung na-awardan ng C L O A. So, doon yan makikita kung bayad na ito sa bangko.
Uh, certification from D A R A B of no pending case involving the subject of the land. Number nine, affidavit of no pending case in any tribunal must be signed by the transferor only or at least two heirs in case of extrajudicial settlement of estate. Magpagawa kayo nito guys. Kasi nga, uh, extrajudicial settlement na yung papers nyo na pinagawa. Kasi patay na yung may-ari. Uh, sumunod, affidavit of aggregate land holding in the Philippines by the buyer transferee only. Next, certificate of aggregate land holding of the buyer transferee issued by the provincial and municipal assessor of the place where the subject land is located. However, if the buyer transferee resides not in the place where the subject land is located, uh, certificate of aggregate land holding issued by the provincial or city assessor of his here place of residence is an additional requirements. Pag hindi daw resident yung may-ari na bumili, kailangan pa rin ng mga requirements na para katunayan na kung saan nyo bumili. Ito yung kukunin nyo guys, Certificate of Aggregate Land Holding sa buyer, at saka ito ay makukuha nyo sa, sa provincial office at saka sa municipal assessor office. Certifica-, certifi-, certified true copy of buyer transferee income tax return or affidavit of income tax non-filer. Ito guys, magpagawa din kayo. Copy of any government-issued identification card of the buyer transferee only. Ito yung identification ng bumili. I D. Magpa-xerox kayo ng mga ano guys, I D, yung mga bumili. Affidavit of undertaking of the buyer transferee. Ito guys, magpagawa kayo sa attorney. Tsaka ipanotaryo ninyo. Additional requirements kasi patay na yung may-ari guys. Ito yung Certificate of publication issued by the editor-in-chief of the newspaper where the extrajudicial settlement was published. Magpa-publish pa kayo guys sa newspaper, katunayan na patay na kasi yung may-ari, kaya kailangan nyo na magpa-publish sa newspaper. Clipping of the newspaper where the publication is made. Nandoon yun nakalagay kasi sa newspaper yung pinapublish nyo, kaya ito yung clipping of the newspaper where the publication is made. Death certificate of the C L O A holder issued by the Philippine Statistics Office. So, kailangan nyo ng death certificate of C L O A holder, yung may-ari guys. Kuhanan nyo ng death certificate, katunayan na may napatay na yung may-ari. So, ito guys, yung requirements para sa D A R clearance. Tsaka, kailangan yung lupa, kung portion ng yung nabili nyo guys, kailangan nyo ng survey. Approve survey plan o if only portion of the land is subject for transfer. Kailangan nyo ng survey plan. Kasi kailangan nyo ng technical description doon sa Registry of Deeds para sa pagpatitle ng inyong lupa. So, ayan guys, ito yung mga requirements para sa pagkuha ng D A R clearance. At ito ay patay na yung may-ari ng C L O A. Kaya kailangan niya ng extrajudicial settlement of estate. Ito yung mga kailangan na paggawa nyo sa abogado sa pagpagawa ng papers with deed of sale. So ito guys, sana makatulong ito sa inyo. So kung nakatulong ito sa inyo guys, paki ano na lang, paki-subscribe itong channel ko para ma-update ko kayo sa susunod na mga i-upload kong video. Yung i-upload ko na video guys ay yung paano magpa-title ng lupa sa Registry of Deeds at saka yung mga requirements ng itong C L O A. So ayan guys, thank you for watching and sana huwag niyong kalimutan na i-subscribe. Saka kung may mga tanong kayo guys, paki-comment lang at saka masasagot ko yan guys. Kasi based on experience ko, ito yung mga requirements. Thank you guys. Bye!